Yun, mga kabuhay. Isa na namang simpleng salo-salo ang naganap sa aming garahe. Dito sa Vals, puro ka kasiyahan. Pagod ka? Iya, mamayang gabi pag garahe mo, kasali ka sa kasiyahan. Yan ang aming boss na si Madam Dulce Caneva. Hindi ka niya pababayaan. Pag member ka ng Vals, monitor ka. Alam ang problema mo. Hindi dapat nagdurusa ang kasamahan dito. Nahihirapan ka, pag-usapan at gagawaan ka ng solusyon ng iyong problema. Simpleng salo-salo, kainan, na nauwi sa tawanan, kasiyahan. Yan ang samahan ng Vals. Yan, tingnan mo, nagsasayawan, nagkakantahan. At yung mga driver doon sa likod, yun, nag-iinuman. Sari-saring patawa na dito mo lang matututunan. Yung pagod mo sa biyahe, hindi mo na namamalayan. Dahil pagdating ng gabi, pag may kunting inuman, ibinubuhos lahat ang kasiyahan. Dahil nandiyan ang aming boss na very supportive sa amin. Vals Marinduque Express, kailanman, hindi ka namin pababayaan. Tuloy-tuloy lang ang sa magagandang samahan ng mga driver, asawa ng driver at buong pamilya na nasakupan ng Vals. Ipagpatuloy ang kasiyahan hanggat may magandang samahan. Paulit-ulit mo mararanasan ang kasiyahan na halos ito na naman. Pero sa gabi, may mga panibagong usapan mangyayari. Yan ang setup namin. Pinag-usapan namin kung kailan magaganap ang aming tour, family outing, family bonding sa Marinduque.
When the sun goes down and the band won't play, I always remember us this way.
Doon kita.
Yeah, I don't wanna be smelly, baby. Wala na, oh, na yun eh.